Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Citrus Limetta Plant. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng Citrus Limetta. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng halaman ng Citrus Limetta sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video, dapat mong isubscribe ang aming channel at iset ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay makakarating muna sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng Citrus Limetta. Ang Mosambi ay botanical na kilala bilang Citrus Limetta mula sa pamilyang Rutaceae. Ito ay isang maliit na puno na maaaring lumaki ng hanggang walo metro ang taas na may hindi regular na mga sanga at kulay abo na kayumangging balat. Ang mga bulaklak ay puti, maliit at malapad. Ang mga prutas ay hugis itlog at berde na may berdeng pulp. Ang prutas ay berdeng orange sa hitsura. Ang lasa ng prutas ay matamis at banayad, ngunit pinapanatili nito ang kakanyahan ng lemon. Ang lasa ay mabilis na nagbabago kapag nakalantad sa hangin, at nagiging mapait sa loob ng ilang minuto, ngunit kung ang katas ay ginawa at iniinom kaagad, ang lasa ay matamis. Mayroon itong bahagyang mas banayad na lasa kaysa sa karamihan ng mga bunga ng citrus dahil sa kakulangan ng kaasiman. Ang prutas na ito ay kadalasang ginagamit bilang juice sa mga pamilihan ng India, lalo na sa tabing daan. Pagpili ng tamang lokasyon. Pagdating sa pagtatanim ng mga panapanahong halaman ng lumot, ang pagpili ng tamang lokasyon ay mahalaga para sa kanilang pangkalahatang kalusugan at pagiging produktibo. Ang mga halaman ng Mosambi ay umuunlad sa mainit at maaraw na klima, kaya mahalagang pumili ng isang lokasyon sa iyong hardin na tumatanggap ng ganap na sikat ng araw ng hindi bababa sa anim hanggang walo oras sa isang araw. Bukod pa rito, siguraduhin na ang lugar ay may mahusay na pinatuyo na lupa upang maiwasan ang waterlogging na maaaring humantong sa root rot. Paghahanda ng lupa. Bago itanim ang puno ng Citrus Limetta, mahalagang ihanda ng maayos ang lupa. Mas gusto ng mga halaman ng Citrus Limetta ang bahagyang acidic sa neutral na lupa na may P H level sa pagitan ng anim at pito. Kung ang iyong lupa ay masyadong alkaline, maaari mo itong baguhin sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga organikong bagay tulad ng compost o well-rotted na pataba. Hindi lamang nito mapapabuti ang P H ng lupa, kundi pati na rin ang fertility at drainage capacity nito. Kailangan mong panatilihing magaan ang potting mix para sa malusog na paglaki ng iyong halaman. Para dito maghanda ng potting mixture na may tatlumpu porsyento compost, tatlumpu porsyento cocopeat, dalawampu porsyento garden soil at dalawampu porsyento sand.
Upang makontrol ang pagwiding, ang mulch ay dapat nasa pinakamataas na layer. Pagtatanim ng mga puno ng citrus limetta. Kapag napili mo na ang tamang lokasyon at naihanda mo na ang lupa, oras na para itanim ang citrus limetta tree. Magsimula sa pamamagitan ng paghuhukay ng isang butas na bahagyang mas malaki at mas malalim kaysa sa root ball ng halaman. Dahan-dahang alisin ang halaman mula sa lalagyan nito at ilagay ito sa butas. Siguraduhin na ang tuktok ng root ball ay pantay sa ibabaw ng lupa. Punan ang butas ng lupa, dahan-dahang patatagin ito sa paligid ng mga ugat upang maalis ang anumang mga air pocket. Tubig. Ang wastong pagtutubig ay kinakailangan para sa malusog na paglaki ng mga halaman ng citrus limetta. Bagamat nangangailangan sila ng regular na pagtutubig, mahalagang maiwasan ang labis na pagtutubig dahil ito ay maaaring humantong sa pagkabulok ng ugat. Diligan ang mga halaman ng malalim, na nagpapahintulot sa lupa na bahagyang matuyo sa pagitan ng bawat sesyon ng pagtutubig. Bukod pa rito, ang paglalagay ng isang layer ng organic mulch sa paligid ng base ng puno ay makakatulong na mapanatili ang kahalumigmigan at maiwasan ang paglaki ng mga damo. Pagpapabunga. Pagdating sa pagpapataba ng mga halaman ng citrus limetta, inirekomenda ang isang balanseng pataba ng citrus. Ilapat ang pataba sa unang bahagi ng tagsibol at muli sa huling bahagi ng tag-araw, pagsunod sa mga tagubilin ng tagagawa para sa tamang dosis. Magbibigay ito ng mga kinakailangang sustansya para sa paglaki at produksyon ng prutas ng puno. Inaayos. Ang regular na pruning ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan at hugis ng mga puno ng mosambi. Putulin ang anumang patay o may sakit na mga sanga, gayon din ang anumang mga sucker na makikita sa base ng puno. Ito ay magtataguyod ng mas mahusay na sirkulasyon ng hangin at pagtagos ng sikat ng araw na binabawasan ang panganib ng mga fungal disease. Pagkontrol ng peste. Ang mga halaman ng citrus limetta ay karaniwang lumalaban sa maraming mga peste at sakit. Gayunpaman, maaari silang maapektuhan kung minsan ng mga aphids, scale insect, o citrus leaf miners. Regular na subaybayan ang iyong mga halaman at gumawa ng naaangkop na mga hakbang upang makontrol ang anumang infestation ng peste, tulad ng paggamit ng organic insecticidal soap o neem oil. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palaguin ang halaman ng citrus limetta sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito. Ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng mga kapaki-pakinabang na prutas at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon. Magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!